Ang tao ay umiiyak hindi dahil sa sila ay mahihina, kundi sila ay umiiyak dahil sa haba na ng panahong sila'y nagiging malakas. Yung tipong kay dami-dami mo nang gustong sabihin, ngunit walang paraan kung paano mo sisimulan. Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng taong minsan ang nabuhay sa kadiliman ng kanyang nakaraan. Nagtago sa maskara ng pagpapanggap at pilit tinatalikdan ang lahat sa tulong ng mga bisyo. Ngunit takasan mo man, hindi pa rin maikukubli ang katotohanan at patuloy ka nitong mumultuhin hanggang di mo na mapaglabanan pa. Ang kwento ng mga pagdurusa, tagumpay at pangungulila ni Stella Estrada o yung tinaguriang Queen of Philippine Bold Movies. Pero kung bago ka pa lang sa ating channel, bekenemen, pakipindot na din po ng like, subscribe at bell notification button para palagi kang updated pag may mga bago tayong kwentong kagaya nito. Si Suzette Bishop sa totoong buhay ay isinilang noong taong nineteen sixty-three. Ginugol niya ang kanyang kabataan sa Santa Ana sa Maynila, na lugar din kung saan iginapos ang kanyang pagkatao. Ang batang si Suzette ay nagtataglay ng napakaganda, napakaamo at malaanghel na kutis. Ngunit sa likod ng kagandahang iyon ay meron siyang matinding pasanin na siya lang ang nakakaalam. Ang noon ay presidente ng Philippine Movie Press Club na si Hermie Francisco ang nakadiskubre sa batang si Suzette. Taong nineteen eighty-two, sa edad niyang labing-walo anyos, nang ipakilala siya ni Francisco sa isa namang producer ng Seiko Films na si Robbie Tan. Nabighani kaagad ang producer na ito sa taglay na kagandahan ni Suzette at noon ding mga sandaling iyon ay nakikita na niyang napakaganda ng hinaharap ng batang ito sakaling makakapasok siya sa showbiz. Ngunit merong nag-iisang problema. Si Suzette sa murang edad ay lulong na sa paggamit ng ipinagbabawal na gamot at noon pa man ay nakikitaan na siya ng mga hiwa sa kanyang pulso. Siya ay walang kibo at pinipili na palaging mapag-isa. Bakas na bakas sa batang ito ang depresyong pinagdaraanan. Pero ganun pa man, nagpasya pa rin ang producer na tulungan ang bata at bigyan ng bagong pag-asa sa buhay. Binigyan niya ito ng bagong pangalan sa katauhan ni Stella Estrada na siyang kanyang naging screen name na siyang magiging bagong sex symbol naman sa Pilipinas. Dahil kung ating babalikan noong mga panahon na yun ng dekada otsenta, ay ito ang panahon ng pamamayagpag ng mga X-rated movies dito sa bansa.
Pinabata din ng producer ang edad ni Stella. Nagsimula siya sa maliliit na linya sa mga pelikulang Man to Man at Inside Job. Pero noong ikaapat ng buwan ng Marso taong nineteen eighty-three, sa pakilalang disisiete anyos lamang, inilunsad ang una niyang pelikula na pinamagatang Kirot, kasama sina Dennis Roldan at Edgar Monde. Sa promosyong ito, ang bago, sariwa, may gatas pa sa labi, ngunit kumikirot-kirot na siya, ay talaga namang patok na patok sa mga manunood, lalo na sa mga kalalakihan. Certified box office hits kagad ang pelikula na yun na nag-break pa ng record sa kasaysayan ng pelikula. Dahil sa sobrang kasikatan, dumating ito sa puntong nagsasara na ang mga sinihan dahil hindi na nila mapagkasya ang mga tao sa loob habang napakahaba pa ng pila sa labas. Napabalita ding nakikipag-away pa ang mga tao laban sa mga gwardya ng mga sinihan dahil lahat sila ay nagnanais manood ng Kirot na pinagbibidahan ng batang aktres. Sa mga sinihan ng Diamond Theater sa Cubao at Eastside Cinema sa Aurora Boulevard na noon ay bihirang dayuhin ng mga manunood, ngunit palagi nang nag-uumapaw kapag si Stella Estrada na ang may palabas. Nasundan kagad ang pelikulang iyon ng iba pang mahahalay na palabas at nandyan ang Angkinin Mo Ako, Hanguin Mo Ako sa Putik, Sex Education, at Malisya hanggang nineteen eighty-four. At ang lahat ng ito ay pawang naging mga blockbuster hits din ng ipinalabas na. Sa sandaling panahon lang ay nabansagan kagad si Stella ng titulong Queen of Philippine Bold Movies. At palagi siyang front page sa mga pahayagan at mga magasin noong mga panahon na yun. Ngunit sa kabila ng tagumpay na nararanasang ito ni Stella, ay nananatili siyang isang taong may malalim na emosyon. Napakahirap niyang ispelengin sa mga bagay na magpapaligaya sa kanya. At ang gusto niya lagi ay mapag-isa. Patuloy pa rin siyang lulong sa ipinagbabawal na gamot at ang masaklap pa nito, pagkatapos na pagkatapos nila mag-shooting ng isa sa kanyang mga pelikula, ay naglaslas na naman siya ng pulso. Kaya't na mga sunod nitong proyekto ay nakabenda na ang kanyang dalawang kamay dahil sa mga sugat. Sinikap din ng producer na itago siya sa kanyang mga kaibigan upang mapalayo na sa bisyo, ngunit iba talaga kapag hinahanap-hanap na ito ng katawan. Meron siyang isang malapit na kaibigan na sinasabing nag-iisang nakakaunawa sa kanya. Ito ay si Rene Mas na kanyang makeup artist na tubong Zamboanga. Si Rene din ang nakakaalam ng totoong nararamdaman at dinadala ni Stella dahil maliban sa kanya ay wala nang tiwala si Stella sa mga tao para sila ang mahingahan.
Paskong Pasko ng taong nineteen eighty-four ay muling napansin ng mga tao ang kalungkutang nadarama ni Stella. Sinusubukan siyang kausapin ng kanyang mga kaibigan, ngunit mas pinipili pa rin itong mapag-isa na lang. Nagkulong siya sa kwarto kasama si Rene at inutusan ng katulong na huwag silang gagambalain habang nagpapahinga at wala siyang balak makipag-usap kanino man. Ikadalawamputwalo ng Disyembre ng taon na yun, umabot na sa halos twenty-four oras silang nasa loob ng kwarto at madaling araw na'y tinatawagan pa siya ng kanyang mga kaibigan. Pero iisa lang ang naging sagot ng katulong. Natutulog pa ang kanyang amo. At nang dumating na ang puntong kinakatok na sila ng katulong na ito para gisingin, ay wala ring sumasagot sa kanya. Pagkalipas lang ng ilang minuto pa na walang tumutugon, kinuha na ng katulong ang duplicate ng susi para mabuksan ang pinto. Pagkabukas niya ng pinto, isang nakabibinging sigaw ang narinig ng mga kapitbahay nila sa kanilang apartment sa San Juan dahil ang tumambad pala sa harapan ng katulong na ito ay ang magkaibigang Stella at Rene na kapwa nakabitin at wala ng buhay. Gulat na gulat ang mundo ng industriya dahil nasa kasagsagan pa ng kasikatan si Stella at na dalawang taon pa lang siyang lumalabas sa kamera. Di nila lubos maisip ba't niya nagawa yung ganun. May nakitang suicide note ang mga pulis na kinumpirma naman ng katulong na sulat kamay nga iyon ng kanyang amo. Ito ang nilalaman. Mami, walang nagmamahal sa akin at walang nakakaintindi dito. Mahal ko kayong lahat. Isang bagay lang ang hinihiling ko. Pakisunog ninyong lahat ng mga gamit ko at walang ititira. Sa mga pananalitang iyon, bakas na bakas ang kanyang matinding kalungkutan na ni halos ayaw na niyang maalala pa siya ng mga tao. Samantalang, dahil sikat na sikat siya sa panahon ng kanyang biglaang pagkawala, buhay na buhay na rin noon pa lang ang mga marites na merong kanya-kanyang bersyon sa mga pangyayari. Ayon sa mga pulis, bago ang pangyayari ay gumamit daw muna ang dalawa ng ipinagbabawal na gamot at ng mga sandaling sila ay langona ay naisipang sabay na magpatiwakal. Pinuntahan din daw ito ng tatay ni Stella sa apartment bago ang araw na yun at pinagalitan na maaring isa ring naging dahilan o nagudyok sa dalaga na muling magpatiwakal dahil sa sama ng loob na nararamdaman. Meron din silang hinahanap na tape recording na iniwan bukod pa sa sulat na naglalaman ng kanyang mga saloobin at kabiguan, ngunit hindi na ito pinakita pa ng kanyang mga kamag-anak. Dahil meron ding lumabas na kwento noon na si Stella daw ay sinasabing inabuso sa edad na siyam na taong gulang pa lamang, na siyang pinagmula ng lahat dahil sa traumang inabot. Lungkot at sakit na dumating sa puntong labas-masok siya sa kulungan dahil sa mga kaso ng panggugulo at may kinalaman sa droga.
Meron din siyang peklat ng hiringgilya sa braso na patunay sa kanyang paggamit dito. Samantalang sa bersyon naman ng mga Marites ay sinasabi nilang meron daw isang maimpluwensyang tao ang humaling noon sa batang si Stella dahil nga sa talagang napakaganda nito. Ngunit sa patuloy niyang pagtanggi na sundin ang kampo nila ay nakakaranas siya ng panggigipit at pang-aabuso. Hindi rin sila kumbinsido sa paraan ng pagkamatay ni Stella dahil nang matagpuan daw ito ay nakalapat naman ang mga paa nito sa sahig, kaya't paano makakapagbigti ito sa sarili. Ang isa pa ay magkatalikuran daw sila ni Rene habang nakabitin gamit ang isang lubid lamang na lubhang napakahirap gawin. Ayon pa sa iba, simula daw na magpasyang magpalit ng relihiyon patungong born again si Stella ay nagplano na rin siyang itigil gumawa ng mga bold movies. Kaya't simula noon ay unti-unti na at halos naubos na ang mga proyektong sa kanya'y inaalok na siyang naging dahilan naman ng kanyang matinding depresyon na siyang humantong nga sa pagpapatiwakal. Si Suzette Bishop o si Stella Estrada ay pumanaw sa edad na labing-siyete anyos lamang ayon sa mga pahayagan. Ngunit dahil nabunyag na na dinaya ang kanyang edad para maging masariwa pakinggan sa mga pelikula, ay lumalabas na siya ay pumanaw sa edad na twenty-one anyos na. Ang kanyang mga labi ay nakahimlay sa Loyola Memorial Park sa Parañaque City. Ang tao ay umiiyak hindi dahil sa sila ay mahihina, kundi sila ay umiiyak dahil sa haba na ng panahong sila ay nagiging malakas. Yung tipong kay dami-dami mong gustong sabihin, ngunit walang paraan kung paano mo sisimulan. Ikaw kaibigan, meron ka bang napapaglabasan ng iyong mga hinaing sa buhay? Hihintayin mo pa bang sumabog ang mga ito at kusang kumawala? Maraming salamat sa iyong pakikinig, kaibigan. Hanggang sa muli, paalam!